Yung mahirap at saka yung mayaman, parehong nilikha ng Diyos yun. Basahin natin ang Kawikaan 22:2.
Ang mayaman at ang dukha ay nagkakasalubong kapwa. Ang Panginoon ang may lalang sa kanilang lahat.
Ayon, ang sabi sa Biblia, yung mayaman at ang dukha nagkakasalubong. Ibig sabihin, hindi nagkakahiwalay ang mayaman at mahirap eh. Kahit saang area ng society, kung may mayaman, may mahirap, at yan laging magkaagapay. Yung mayaman, kapitalista, yung mahirap naman ang obrero. Yung mayaman ang boss, ang inuutusan naman ng boss yung mahirap. Ayaw niyang maglinis ng CR niya, mahirap ang maglilinis, babayaran naman niya. So it is a kind of a harmonious relationship in society. Kasi kung puro tayo lahat bilyonaryo, sino magtatrabaho sa kalye? Wala na magtatrabaho sa kalye, wala nang magpupuyat sa mga lansangan ng mga pulis, eh bilyonaryo naman siya. Pwede na siyang huwag magtrabaho, eh ba't naman siya magpupuyat sa lansangan bilang pulis? So it is some kind of a good combination of people in society na may mayaman at may mahirap. Ang pareho ang Diyos ang lumalang sa mayaman at sa mahirap. Pero kung ang pag-uusapan natin pangkaligtasan, yung espiritual, mas mahal ng Diyos ang mahihirap kaysa sa mayayaman. Ngayon ang tanong mo, ang kahirapan ba ay kaluoban ng Diyos? Alam mo, hindi naman kaluoban ng Diyos na tayo mahirapan. Pero kaluoban ng Diyos na magtrabaho tayo. Kaya kung sinasabi mo, domestic helper ka, abay kaluoban ng Diyos magtrabaho, kahit nga mayaman, dapat nagtatrabaho yun eh. Kasi pag hindi ka naman nagtrabaho, ikaw din ang hindi makikinabang kasi pag hindi ka nagtatrabaho, hindi ka kumikilos, tataba ka ng tataba, atakihin ka sa puso. Sabi nga nung kanta nung araw na tandaan ko, bata pa ako, kinakanta nung lola ko at saka nung nanay ko. Labandera ko, tunay ka kung umibig, ang batyat palo-palo, ang siyang laging kapiling. <laughs> Di ba, ganun labandera? Tapos may bahagi nung kanta, lumalakas ang katawan sa paghanap ng pera. Yun, merong yung daw labandera, lumalakas ang katawan sa paghanap ng pera. Totoo yun. Pag ang tao napapagpag, napapagod, lumalakas ang katawan mo. Eh yung mayaman na ayaw nang napapagod, gusto lagi nakaupo, kain ng kain, inaatake sa puso yun.
No? Nagkakasakit ng mga iba-ibang sakit. Kung ang sinasabi mo sa akin eh, ang kahirapan ba ay kalooban ng Diyos sa atin? Hindi naman ang kalooban ng Diyos na tayo maghirap ng hilahod na hilahod. Pero kalooban ng Diyos na tayo magpagod, magpagal, gumawa. Basahin natin ang Efeso Kapitulo 4, versikulo 28.
Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw pa, bagkus magpagal na igawa ang kanyang mga kamay ng mabubuting bagay upang siya'y may maibigay sa nangangailangan.
Sabi ng Diyos, yung magnanakaw, wag nang magnakaw pa. Bagkus magpagal. Yung nagnanakaw, magpagal. Igawa ang kanyang kamay ng mabubuting bagay upang siya'y may maibigay sa nangangailangan. Kaya kalooban ng Diyos na tayo magpagal, mapagod, mag-labor, dahil pakinabang natin yon. Sabi nga kay Adan eh, sa pawis ng iyong mukha, kakain ka ng iyong tinapay. Bakit sa pawis ng mukha? Ibig sabihin ano, kasi ang tao, ang maraming lugar pinapawisan eh. Minsan, mas madalas pawisan yung kilikili, yung singit, ano, yung iba-ibang parte ng katawan. Pero pagka pinawisan na yung mukha mo, ibig sabihin talagang ano na yon, nagle-labor ka na nun. Mahirap na trabaho ang ginagawa mo pagka pinapawisan na yung noo mo, yung mukha mo. So ang kalooban ng Diyos sa atin, yung tayo ay ma-exercise, mapagod, para tayo manatiling malusog. Habang napapagod kasi, habang ginagamit natin ang ating muscles, lalong nagiging malusog yung ating katawan, yung ating buto, yung ating sistema sirkular, yung ating circulation, yung ating isip, nagiging ano yan? A healthy mind needs a healthy body. And a healthy body is a body that is in mobility, in constant exercise, etc. So kalooban ng Diyos yun, yun. Tayo'y mapagod, pero yung kahirapan na sinasabi mo, mahirap ba ang domestic helper, kapatid? Basta't ikaw ay kumikita ng pera, nawawala naman yung hirap na yun eh. Lalo na kung nagagamit sa mabuti yung kinikita mo, no? Para sa pamilya. Kaya lang, hindi ko gusto yung nangyayari sa Pilipino dahil aalis ng Pilipinas, pupunta na ibang bansa, tapos pagka nakakita ng ibang babae ron, kakalimutan yung pamilya, iwanan na yung asawa at mga anak, nagkalunyaan na sila, nagbabaihan na sila ron. Yun ang masama lang. Pero yung nahirapan ka dahil pumasok ka ng trabaho, ako napakarami ko ng hirap na sinuong sa buhay, kapatid eh. Maipakikita ko lang sa iyo yung aking kamay.
Yung aking kamay ang saksi na ako maraming kahirapang dinaanan sa buhay. Nung ako'y nag-uumpisang mangaral ng Ebanghelyo, wala naman kasi akong pera, wala naman akong sweldo, hindi naman ako nangaral na nagministro dahil sa pera. Eh, naghahanap buhay ako kasabay ng pangangaral, naghahanap buhay ako. Eh, nagtitinda-tinda kami ng mga kung ano-anong kakanin. Kaya kami nakaraos ng pangangaral doon sa Guagua sa awa ng Panginoon. Nagtitinda-tinda kami, alas 4 pa lang ng madaling araw, namimili na kami sa palengke. Tapos naghahanda na kami nung aming ititinda para alas 8 meron na kaming merienda. Naglagay din ako ng restaurant. Marami akong hirap na dinaanan. At ang sabi naman ng pangako ng Diyos doon sa aklat ng Panaghoy, ganito ang ating mababasa sa Panaghoy, Kapitulo 3, versikulo 27.
Mabuti nga sa tao na magpasa ng pamatok sa kaniyang kabataan. Maupo siyang mag-isa at tumahimik sapagkat kanyang iniatang sa kanya. Sumubsob siya sa alabok, kung gayoy magkakaroon siya ng pag-asa.
Mabuti sa taon, sabi ng salita ng Diyos, na magpasa ng pamatok, mahirapan, mabigatan, samantalang siya sa kanyang kabataan. Sabi, sumubsob siya sa alabok, kung gayo magkakaroon siya ng pag-asa. So pagka nahihirapan ka sa kabataan mo, pagka tumanda ka na magkakapag-asa ka. Yung pagkabata ka, wala ka namang nararanasang kahirapan. Sabi nga ni Balagtas, Sis Luz, ano sabi niya?
Ang sabi po niya, ang laki sa layaw, karaniway hubad, sa bait at muni, sa hatol ay salat, masaklap na bunga ng maling paglingap, habag ng magulang sa irog na anak.
Ang laki sa layaw, karaniway hubad, sa bait at ngunit sa hatol ay sala.
Para halam.
Parang ano, Sis Luz?
Para ng halamang lumaki sa tubig, dahoy nalalanta, munting di madilig. Ikinaluluoy ang sandaling init, gayon din ang pusong sa tuway maniig.
Para ng halamang lumaki sa tubig, dahoy malalanta, munting di madilig. Ikinaluluoy ang sandaling init, gayon din ang pusong sa tuway maniig. Ayan. Kaya pagka napapagod ka, nakikinabang ang katawan mo, kapatid. Huwag ka mag-alala, yung hirap na yan, matatapos din yan. Pag namatay tayo, tapos na yung hirap eh. Maganda, bago tayo mamatay, nakasunod tayo sa Diyos. Dahil meron siyang pangako na isang buhay na wala nang hirap, wala nang etc. 21 ng Apokalipsis, versikulo 4.
At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati, o ng pananambitan man, o ng hirap pa man, Ang mga bagay ng una ay naparam na.
Aalisin na ng Diyos yan pag naging dapat tayo sa Diyos. Mawawala na yung mga hirap na yung naranasan natin dito. Kaya tiis lang, kapatid.